Ito na ang unang tanong. Nag-survey kami ng 100 lalaki. And the top 7 answers are on the board. Prangkahan na. Sa tingin ng mga babae, ikaw ay blank. Alvin.
Babaero.
Babaero kagad. Survey says. Hey, Kuya Clem, eto na. Ito galing sa 100 lalaki, tinanong natin. Prangkahan na. Sa tingin ng mga babae, ikaw ay blank.
Loyal.
Yon! Oo. Doon tayo sa positive. Survey says, Alvin, pass or play tayo.
Siyempre play, let's go!
Let's do it, Sunkissed Lola. Sir, balik po muna tayo. Jensen, prangkahan na sa tingin ng mga babae. Ikaw ay ano?
Pogi.
Naka! <laughs> Survey says. Okay. Laura, ito ay ayon sa 100 lalaki. Prangkahan na daw. Sa tingin ng mga babae, ikaw ay blank.
Mapera.
Mapera. Oo. I-describe mo nga, paano mo malalaman kung mapera ang isang lalaki?
Pag mukhang mabango. <laughs>
<laughs> Kasi may pambili ng pabango.
Yes.
<laughs> Mapera. Nandyan ba yan? Wala. Dan, ayon sa isang lalaki, prangkahan sa tingin ng mga babae, ikaw ay blank.
Sinungaling.
Naku naman! Sinungaling! Wala. Sinungaling din daw yung sagot. Guys, stand by to steal. Stand by, Alvin. Okay? Ayon sa 100 lalaki, prangkahan na daw. Sa tingin ng babae, ikaw ay blank.
Manloloko.
Loko! Survey says, wala. Hindi, pareho na ng babaero siguro yun. Ayan na. Sir Ace, this is your chance to steal. Prangkahan na sa tingin ng mga babae, ikaw ay blank.
Tomador.
Tomador. JM.
Lasinggero.
Yan. Pare-pare. Medyo similar. Tomador, lasinggero. Sir Jared.
May asawa.
May asawa. <laughs> Sir Clem, eto na. Ayon sa 100 lalaki, bilang team captain, ano kayong sagot ninyo? Prangkahan na daw. Sa tingin ng mga babae, ikaw ay blank.
Immature.
Immature. Wow. Survey says, wala. Okay? Everybody, lahat tayo. Top answer muna tayo. Number 1. Mayabang. Unang dating, mayabang na. Number 3. Number 5. Bading. <laughs> Number 6. Makulit. <laughs> 7. Nag-hit agad sa score charts ang Sunkissed Lola with 33 points. Pero, oks lang yan. Oks lang yan dahil malayo pa tayo sa final countdown, guys.